Idol.
Eh.
Hmm, Tabingi. Lakad.
Lakad tayo.
Ayan, tumigas. Kapag tumatagal to, ma- nawawala naman.
Nautakan tayo, Fern, eh. Huminto. Huminto. Hindi niya kayang ilakad ng diretso pagkatayo.
Oo. Ihinto ko talaga para ma-relax. Para matanggal yung sakit. Pero pag tumagal na,
Sige. Pwede na yan, Fern.
Sige, ano po.
Mamaya pauupoy natin, tapos bibiglain natin ang lakad.
Ay, pasok ka rin, sir.
Mautak eh. Okay, so magandang tanghali po. Nakita niyo yung upo ng ko- yung lakad ng customer. Normal, no? Hindi naman kasi yun yung problema. Pagkagaling sa upo, pagtayo, napansin niyo huminto. Dinaya tayo nito eh. Kasi pag gu- galing siya sa upo, hindi niya kayang i- i- ihakbang agad ng mabilis.
ilakad. Oo, sakto.
Gano'n nakatagal yan sir na ganyan?
Mm, yun nga, yung, pero hindi naman halos 5 months.
Mm.
Pero yung pag-stop niya, ay yung pagtayo ko, mga 3 months na siguro.
Marami ka na napuntahan?
Ang dami na sir.
Ah.
Ang mga clinic sa Hong Kong, mga Cairo, gano'n.
mahal doon, mahal ang Cairo doon.
380 gano'n, 400, may 500 ka.
Magkano yung sa pera natin?
Ano, yung 500, may, may pa na yun, 3,600 yun. 3,500, 3,600.
Nakailang session ka na doon?
Ang dami, mga ilang, yung isang clinic lang, tatlo ganon. Tatlong beses. Yung isa, dalawa. Yung last, dalawa din yata.
Personal na pera yan?
Tapos iba yung doktor, iya sa hospital.
Personal na pera yan?
Personal ko yun.
Ano, napagastos na pala to, no?
Naiwan na yung ipon. <laughs>
Sige, daba. Saan mas magaganda yung ta, yung mga babae? Sa Hong Kong, sa Pilipinas? Ha? Dito, dito.
Dito, dito eh.
Saka, do ka, matagal ka na doon nagtatrabaho?
Magpo four.
San, Pilipino ka pa rin, ah. Ano mas maganda? Doon, dito.
Dito.
Ayan, yan. Sige, hilutin pa rin kita. <laughs> Kala ko asset ka na eh.
Yung salamin.
Ayan. Saan ka dito sir sa Pilipinas nakatira?
Isabela, sir.
Isabela.
Layo yun.
Sige, bossing. Oo, 12 hours ang biyahe nun simula dito. Puro ka dito, boss. Na paano pala to?
Itong lower back pain ko, pabalik-balik.
Hindi, na paano? Anong nangyari?
Yung nagbuhat ako ng wheelchair noon, matagal na. Pero na parang nawala naman yung sakit noon.
Nagbuhat ng wheelchair. Ano ba trabaho mo, sir?
Yung amo ko kasi, na, pag namamalengke kami, nag-wheelchair.
Anong trabaho mo? Anong trabaho mo nga?
Ayun, mga driver din, nagda-drive, nagkuhan ng aso, gano'n.
Mm-hmm.
Bahay.
Dun sa Hong Kong? Akala ko hindi sila nagkakatulong dun.
Hindi. Kakatulong din.
Nagkatulong din.
Haba-haba din to ah. Mm. Ayoko mga ako ng isang session. Mahaba to. Baka ano, baka may maiwang matigas sa gitna.
Ano kaya yan, sir?
Di balik, second session.
The next Miyerkules.
Mm-mm.
Mm.
Ilang buwan ka ba dito sa Pinas?
Araw nga lang, sir. Eh. Pinayagan lang ako. Hindi sana ako papayagan eh.
Sige. Ah, Vin? Ah, Hershey?
Mahirap yan.
Mababaw pero mat- matitigas. Testingin natin kung kakayanin. Mahaba?
Uwi na ako sa Miyerkules din, sir.
Sige. Pero kailan talaga yung possible na balik niya sa Pinas?
April.
April.
Pwede.
Ang tagal mo ah.
Baka padala natin to ng exercise tapos ano, pagbalik niya ng April, wag na natin siyang i-compromise sa schedule niya. Para hindi naman siya mastorbo.
Mhm.
Bibigyan kita ng exercise pagbalik mo doon. Gawin mo nang gawin yung exercise. Pagdating mo ng April, saka ka bumalik dito para maiayos natin lahat. At least hindi ka mastorbo sa ano, sa trabaho. Malambot pa lang.
Malambot ang puso ko, sir.
Kaya napapa, napapagastos sa iba eh. Ba't kasi balik ka pa ng balik sa mga pinupuntahan mo, wala, kung walang improvement.
Eh,
Paul!
sumasakit, sir, eh.
Madali lang to. Shi! Bata mo nga si John Paul, pa, ipapatira natin ang puro pataas.
Simula ulit.
Ah, ikaw, ikaw tumira, Paul, atake mo ng paba- pataas. Pababa ang tira niyan eh. Pasok.
Tayo, ito na mga tawag ito.
Hmm. Sabi ko nga kay ate, huwag niyo gagawin, sa'yo lang yan eh.
Ang bango-bango ni Hershey, tapos single, no?
Hmm.
Nag nagme-make up, tapos, hmm, ang bango ni Hershey, oh.
Ano lang yan, ganyan talaga yung kaibigan ko.
Tanga, tas, tas walang jowa.
Si bukas na bukas na birthday niya si.
Ah, talaga yan, ganyan, ganyan talaga yung kaibigan ko.
Sa mga nanonood po, pwede niyo pong ligawan yan si Hershey. Wala po, single po talaga.
Opo.
100% single, ready to mingle.
Apo.
Oh.
Mabait yan tao na yan, wala akong masabi dyan.
Oh, napakabait niyan. Sobrang bait.
O tama na, mabait na ako.
Ang ganda na lang.
Tama na.
Pero mas mabait po si John Paul, lagi niyo pong tatandaan. Ito po yung pinakamabait na tao makikilala ninyo.
Talaga.
Bakit?
Mabait tayo lahat dito, kaya ito nabibless.
Hindi, hindi, mas mabait ka.
Mabait tayo lahat.
Ikaw talaga pinakamabait. Isipin mo ha, mabait siya, yun lang.
Lahat mabait. Oh. Ano?
Oh, mabait ka, di ba?
No comment.
Lahat ng isipin nyo na mabait sa akin, yun yun.
Oo.
Wow.
Wala nang iba pa. Lahat ng kabutihan.
Mga gusto pag-aral, si Japo lang tawagin niyo.
Oo.
Ah.
Isipin mo kahit kahit ayaw mo na mag ayaw mo na mag-aral, pag-aaralin ka niyan.
Parang mayor ah.
Magtapos ka na?
Wala kang tatay, padededein ka niyan.
Sa mga hindi pa nagdidibo dyan, sabihin nyo na. Mga hindi pa nagdidibo dyan.
Oh.
Oo, yabang.
Okay, game. So, since basic lang naman pala si kuya, kasi although matigas, pero nung binabaon nila, eh, nagsipasok lahat. Kwentong malala lang to eh.
25.
Sakit.
Ah, na, marami na daw nagastos.
Narinig ko na.
Umabot na kayo ng 100,000 na gastos ito.
Wala pa naman sir.
50.
Tama kasi.
Sa'yo pa
Wala pa.
Wala.
Computein mo wala.
Basta napagastos na yan. Kasi marami na rin naman napuntahan. Siguro mga around 20.
Pero kapag sina- sali mo yung gastos ng amo ko, meron 50 siguro.
Ayan, 100 yun naman. Nasa around 50 daw.
50k.
Eh dito, one shot lang naman ito.
Tumatanggap kami ng 25, sir, ah.
Ito naman eh. Pabebe.
25,000, sir.
Pag may ganito kayong case, ano daw tawag sa sakit mo, sir?
Wala namang makita. Naku- nakuha lahat ng MRI, ay CT scan, X-ray.
Wala nakita.
Wala naman. Kasi sa Hong Kong, kompleto lahat doon.
Si Anthony may nakita. Grabe talaga si Anthony.
Hindi, hindi. An- tatawag natin sa sakit na to, ano, arte lang. Hindi, joke lang. Meron talaga.
Papansin.
Papansin, hindi, meron. Basic lang, malambot lang. Pag may gano'n kayong case, pag hindi na makita sa ospital, tas may tama, may masakit talaga dun sa balakang nyo, kahit wala kayong dalang MRI, pwede yan dito. Tayo na lang maghahanap.
Basta may masakit, no?
Ha?
Basta may masakit.
Basta may masakit na sa balakang nyo, dali nyo dito. Ha? So paano? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Ilalak na lang yan. No advance payment, ha? Kung i-advance nyo lang din naman sa scammer, idiretso nyo na lang dun sa Gcash ko. Sure pa na mapupunta sa atin yan.
Ano Gcash mo?
Yan, nandyan lagi sa video, 0916-891-2354. Yan po yung nag-iisa kong Gcash. Kaso po si John Paul po lagi may hawak yan, baka di rin ibigay.
Kaya pala may pang-inom lagi ito eh.
Kinakash out niya po yan, ganyan po yan eh.
Kanan.
Dito sa banda.
Kasi papangit yung video eh.
No. Tagilid ka, sir.
Ay di sabi mo sa kanila, bawas yan. Alam naman nila yan na konti yung tao doon.
Sugal, sir. Sugal dun, sir.
Ano na naman?
Yung mga pinauwi pa kami noon.
Tatlo yun.
Tatlo. Ang titigas, ang kukunat. Kaso kahit pumasok yung tatlo, wala talaga.
Tsura mo.
Meron akong alam na, ano?
Yan yung masakit mamaya sa'yo.
Oo. Ganyan lang din naman, hindi naman tatakbo ka sa wifi.
Sabi niya Oo.
Ako na lang bayaran nyo kahit ano lang ang dating ko.
Okay na mo, babantay mo yung pamangkin mo, may bayad pa eh.
Bakit? Wala nang libre nga
Ah, sino?
Sabihin natin.
Paul, closing mo na yan.
Pagpahingin muna natin si sir. Tingnan natin mamaya kung may mararamdaman pa siya.
Baka
Game, bossing. Ganito lagi yung bangon ha. Tagilid, upo, tayo. Sige, bossing. Tayo muna tayo, bossing. Patatayin muna kita ng 10 minutes para mag-flow pa yung dugo na naipasok natin, ha? Then after nun, pauupuin kita ng 20 minutes para magkaalaman kung pagtayo mahihirapan ka pa. Ha? Sige. So, dyan muna kayo. Pagpahingay muna natin si Sir. Ah, tignan natin kung ano nagbago. God bless po. Okay. Ha? Okay lang.
Eh, artist yun.
Oh, okay, game. So, 20 minutes na si Sir na nakaupo. Kanina nung nakita nyo, parang around 10 to 15 minutes lang. So, during interview off cam to, nalaman namin na ang amo pala ni Sir, eh, isa sa mga pinaka-idol dito sa Pilipinas. Sammo Hung.
Uy, tangina!
Astig! Ano daw po yun? Habang kumakain.
Pang ano ba? Ganun ganun daw.
Habang nagda-drive!
Habang nagdadrive. Gagano ganun daw. Nagche-check lang yun ng carpal tunnel. Okay naman. Ano nga po pala, ah, hindi naman tayo na maintindihan. 70 na yun eh, no?
Sabi dito.
73.
73. Wala na yun, hindi natin kayang hilutin yun.
Ay, yung, ay wala.
Wala na. Ah, pero, nakikita daw ni Sir minsan doon si Jackie Chan eh. Baka pumunta rin doon si Jet Li. May tama din daw yun sa likod eh. Hindi niya naman ito maintindihan. Sir Jet Li, pag ano, may tama ka sa spine, tanungin mo yung expe- experience nito. Welcome po kayo dito. Kahit wala nang bayad, basta pumunta ka lang. <laughs> so, going back. So, 20 minutes. Sir, ayoko nung kaninang ginawa mo ah. Yung pag nakaupo, pag tayo, huminto ka muna.
Oo.
Hmm, Sabi ni, lakad.
Lakad tayo. Ayan, tumigas.
Huminto ka muna.
Oo.
Pag tayo, diretso lakad tayo.
Oo.
Ha?
Sige.
Sige. Walang dayaan ha.
Oo.
Okay. Tayo, diretso lakad. Ayan, oh, yan. Okay na nga. Yan, yan ang okay.
Wala na.
Wala na.
Yung pan lang, yung siguro pangbugbog mo. Thank you.
Bossing, congrats bossing. Six months?
Bossing.
Six months yung sakit mo?
Thank you. Five months.
Buong pangalan po sa inyo.
Oh, sige sir, upo ka sir. So, five months, ah, lumbar problem, walang nakita daw sa
One week lang binigay sa kanya. One week lang po.
Tapos yung pag-alis pa niya,
MRI, sa CT scan, wala talaga nakita.
CT scan lang, walang iba.
ah, dinaan niya na
Ah, sa C-
X-ray.
nila yung pagpunta nila ng China.
X-ray and CT scan, wala daw pong nakita.
Yung dalawang beses ako na x-ray.
O yun, siya naman ang nagkwento, pero yun, shout out sa amo ni Bossing ni Sabong.
Ano?
Wow! Malupit yun pag nagluluto. Panoorin nyo, baka hindi nyo kilala eh.
Ito, bigyan niyo ba yun?
Oo, oo, yan yun.
Mga ganun yun, eh, di ba?
Yan, paano, paano?
Iba naman yun.
Mukhang grasshopper ah. So yun, God bless po sa lahat, lahat ng Pilipino, all around the world, mga
Drunken master yun.
Si Bruce Lee yun.
OFW, kahit anong trabaho nyo,
Ano, gusto tayo, no?
Oo.
welcome po kayo sa bahay ko. So God bless po sa lahat, kita-kita tayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Merry Christmas! Advance Merry Christmas! May tip box kami, bahala na kayo.